Magandang umaga, mga ka-idol. Malapit na naman po ang botohan. Anong team po ang susuportahan nyo, mga kaibigan, mga ka-idol? Team BBM o team ni Tatay Digong? Huwag na tayo paligoy-ligoy pa, mga ka-idol. Basta ako, solid PDP Laban. Kayo, bahala kayo kung saan kayo. Basta ako, solid PDP Laban. Nasa inyo naman yan, mga kaibigan. Maraming salamat, mga kaibigan. Hanggang dito na lang ang aking video at God bless. Magandang umaga, mga ka-idol. Malapit na naman po ang botohan. Anong team po ang susuportahan nyo, mga kaibigan, mga ka-idol? Team BBM o team ni Tatay Digong? Huwag na tayo paligoy-ligoy pa, mga ka-idol. Basta ako, solid PDP Laban. Kayo, bahala kayo kung saan kayo. Basta ako, solid PDP Laban. Nasa inyo naman yan, mga kaibigan. Maraming salamat, mga kaibigan. Hanggang dito na lang ang aking video at God bless.